Hello, good evening uli mga ka-agri. Uh, today's video ay gagawin natin yung request ng isang um, Brother Eric Tenorio at saka Wow Pinoy T V. Siya yung nag-request na experiment natin yung um, tinatawag na Magic Sarap kasi itong mga nakaraan eh nag-experiment tayo ng Ajinomoto. So effective naman. So meron pa tayong natirang mga pitsay dyan na medyo maliit pa. So gagawin natin is eksperimentuhan natin yung Magic Sarap kung ano ang epekto niya. So let's go. So ito mga ka-agri, may maliit. Yan yung eksperimentuhan natin. Meron pa ditong maliit din. Ayan. Yung konti na lang ito natira kasi hinarvest na natin kagabi. Ayan. So ito na mga ka-agri, Magic Sarap. Request ni um, Wow T V Pinoy. At ang isang channel niya is uh, Brother Eric Tenorio. So ito idol, ang request mo. Try natin eksperimentuhan. So itong isang sachet ng Magic Sarap, iubos natin dito sa lalagyanan. Ayan. Uh, bali ano naman ito? two liters. So iubos natin dito. Mag-eksperimento tayo kung obra. Kasi ito naman yung Magic Sarap ay mayroong sodium. Katulad ng katulad ng tawag dito, ng bitsin, Ajinomoto na may sodium. So ilagay natin lahat dito yung yung ano, yung Magic Sarap dito. Ayan. Tingnan natin kung obra. So lalagyan natin ng tubig, punuin natin to. So nilagyan natin ng tubig na di lang natin masyadong pinuno kasi baka umapaw. Ayan.
Bye.
I-spray natin to doon. Try natin kung anong nangyari dito sa experiment na to. Okay, spray na natin doon. Kahit gabi na mag-i-spray tayo. Magtabi-tabi po naman tayo. So ayan, tabi-tabi po. So ayan, spray na natin yung mga maliit. Ayan o. Ayan. Try natin kung anong epekto. Ayan o.
Try natin pati yung malalaki. Subukan natin yung malalaki kung anong epekto. Ayan. Ayan. Kahit gabi na, naka-spray tayo. Okay, yan lang po. Uh, Brother Eric Tenorio, Wow T V, Wow Pinoy T V. Uh, salamat sa request mo, idol. Um, after one week, titingnan natin kung anong magiging result. Okay, bye.